Ano ba kami gagawin?
Bagong lutuan. Special. For today's video guys, bagong luto nag ano in uh, pag-ihaw.
Inihaw.
Simple lang yan guys. Marunong ba kayo nito?
Hindi.
Kailan ba kayo natuto nito?
Sa YouTube.
Kailan ba alam ito guys? Oh.
I-comment na.
May may comment lang, comment lang sa link guys ha, kasi comment to below guys oh.
I-comment. Comment below.
Tingnan mo lang yung pagluto oh. Ano kaya to pagluto na to guys? Linuluto pa ba kaya yan?
Oo, oh, inihaw.
Ano ba kaya lasa niya pag ihaw ng ganyan?
Ang sarap yan eh.
Sunog.
Parang sinusunog na yata yun eh.
Lagyan natin ng
Oh, ayaw di ba?
Ara. Bitsin. Yan yan lahat.
Paano kaya pagluto niyan?
Ayan, ang lutong Pinoy.
Nilagyan pa ng bitchin. Oh, tingnan, tingnan natin guys ha, kung pwede ba itong kakainin.
Oo, oh, pwede yan.
Pwede yung
Kinakain na nga
Na, na,
kakakain.
namin.
nakakain ba yan?
Oo, oh, kinain nga namin kanina. Pati yung taho.
Oh, tingnan nyo lang guys. Ito yung dito sa, ano dito sa bukid ah. Nagano to? Ay, ito yung sa probinsya to guys ha.
Lagyan ng dagat.
Ganyan ang probinsya ano.
Gawain sa probinsya.
Ganito, simple lang magluto.
Mayari ka lang.
Oh.
Yan, ang kalan.
Pwede natin na try to guys pag ganito pagluto.
Mm.
Pero hindi ba mapait yan?
Hindi. Sarap yan.
Masarap ba yan?
Mm.
Ah, grabe naman oh.
Di ba dapat ginagawa sa tabi ng dagat yan, di sa tabi ng bahay?
Tapos, meron silang ano guys, uh, itlog. Tapos yung kanin nila nakabukas.
Hindi yan, ito yung kanin, oh.
Saan? Ang kanin niya? Saan? Ah, yan pala yung kanin nila. Okay.
Nag nagka-campaign kami dito sa loob ng bahay.
Tapos, yung itlog, anong ginagawa dyan?
Wala.
Uh, ano, parang parang burger, egg, egg burger.
Bakit binubuka yan? Egg burger. Egg burger yan guys.
Egg, egg, egg burger.
So, papanoorin natin guys kung ano ba ito kasi bin, binubuga to eh.
Paano ginagawa ang egg burger with Eden?
Ah, binubuga, binubuka nila yun.
With, with Ed, uh, with Eden juice.
Yan. With Eden cheese.
Ah.
Bakit binubuka-buka pa yan? Paano ba yan?
Kasi ilalagay na yung Eden.
Lalagyan na. Yung ano, yung di pa sunog kaya yan?
Hindi pa yan. Wala pa yan.
Wala na yata eh. Sunog yata yan eh.
Ano ba yan?
Hindi pa ako naka ano na mga ganyan. Ngayon ko pala nakita yan. Dito ko pala nakikita yung ganyan. Ano yan?
Ay, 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 ay.
Oh, sunog na yata. Mapait kaya yan.
Hindi yan mapait.
Eh, parang niluluto sa ano yan. Tingnan natin guys, oh.
Sa, sa, sa shell ng tahong.
Parang, parang imposible yata to. Maniwala pa ako sa tahong na pagluto ng ganyan. Pero yung ganyan.
O, kinain namin tahong kanina, oh.
Oh.
Ito yung, ito yung shell ng kinain namin kanina, oh.
Ah, meron pala sila nakain.
Ah, ah, kumain na kami kanina yan.
Ayan. Ayan, ganito pala yung taga-probinsya, guys.
Yung ganito, tingnan mo, oh.
Oh. Ganyan pala guys yung taga-probinsya.
Wala nang tubig.
Tapos ito.
Wala yan.
Gumagawa ng...
Ano yan? Bakit pinupiupi ng ganyan?
Para ba maano, maluto maayos. Sa mainit na apoy. Ay sa ano, ma...
Kasi magluluto na sila ate.
Huwag mo na yung video.
Oh, titingnan natin guys, oh.
Kasi naluto na yan.
Nakakain pa kaya to guys? Tingnan niyo na lang.
Nagluluto na na sila.
Oh, kukunin na nila, kukunin na. Oh, ilalagay na sa plato.
Kinilaw na yan eh, kinilaw. Parang kinilaw.
Parang kinilaw lang yata eh.
Na, sumama yung shell.
Oh.
Kinuha natin kung magluluto.
Oh, tingnan nyo na lang guys, oh. Yung yung kalan, sunog-sunog na.
Ah, magluto ka na, magluto na yung isa.
Oh, susunog naman yung ano guys.
Yung isa.
Ah, uh, tinapay. Ano to, kinilaw?
Kinilaw yan. Eh, ano yan? Ano ba yun?
Ayoko niyan.
Paksiw.
Ah, paksiw.
Paksiw yan.
Ganito pala magpagluluto yung taga-probinsya guys.
Ganyan.
Ganyan pala.
Ang ano dyan kasi ganyan. Nilalagyan ng ganyan.
Paano yan? Bakit nilalagyan ng ano?
Bawang, siling green, at saka yung mikos-mikos na isda.
Siling green?
Kung ma mikos-mikos na yan, halo-halo na yan sila.
Anong isda yan? May ano? Ah, mikos-mikos. Yan pala yung mikos-mikos na isda.
Ayan. Um,
Ayan yung ano, hula-hula.
hula-hula yan.
Hula-hula.
Hula-hula luto.
Talo na siya kamatayan.
Ito, pritong tinapay.
Di! Puprito pa nga ng itlog eh.
At, ah, may unahin pala yung itlog.
Mm.
Mm.
Malamang unahin niya para masipsip niya lahat ng mantika.
System na mantika.
Oo.
Yung mantika.
Malamang puprito ng itlog, malamang di kukulog.
Ah. Ala. Ganyan pala mangyayari sa ano, pag linuluto.
Ah.
Bakit dumidikit?
Di nga natin alam eh. Tinawag pa.
Baka kulang sa init yan, guys. Mm. Oh.
Dapat pala nilakas ang apoy.
Parang amoy sunog ah. Ang lakas naman ng apoy oh. Hindi kaya makasunog na yan. Ito guys, so meron pa sila dito uh, kinilaw. Na eh, ay hindi pala, hindi pala naluto, hindi pala to kinilaw.
Kinilaw na.
Tapos meron sila dito ano, ano ito? Kilawin din? Ah, parang may uling yata.
<laughs> Ay, hindi pala. Kala ko kilawin din yun. Uling pala yun. Ito, may posible na maluluto na siya. Ganito pala magluto. Ah, pinabaliktad.
Eh, pinirito lang to eh. Ang init.
Ah, pinirito pala. Tapos lalagay sa tinapay.
Hindi, piprituin ko muna lahat ang itlog.
Pag prito ng itlog, prito din tinapay.
Hindi pa.
Ay, hindi pa. Ito, lulutuin mo na yan.
Oo, lahat ng itlog. Isa-isahin.
Dapat binuo na yan kaya.
Hindi, bawal doon. Pangit na lasa.
Ah, pangit daw pag binubuo.
Lang, kuha mo. Plato dyan. Nakasar ka, ma.
Kumakain na pala ng ano. Ito na yung linuluto nila, oh, kinakain na. Wow! <laughs> Ganyan ba? Naluluto pala yon.
Mm.
Yan pala yung inihaw sa kalan. Oh, kasama yung pusa. Kasama pala yung pusa, okay. Okay, isang area na naman tayo nakukuha guys. Maraming maraming salamat po. Uh, hindi na natin tatapusin to tinapay kasi.
Tapusin mo na ito masarap yan.
Ayaw, di ma. Wala yan, pangit lasa na ito, ma, di ba?
Oo, oh, yan o, may tinapay pa sila. Oh.
Ang nakuha mo ito.
Ito, ah, meron pa rin dito. Tapos yung tagaluto. Ay, hindi pala babae, lalaki pala nagluto.
Ayaw, di ma. Eh,
Ah, ah.